So, hi guys! Kamusta? Long time no vlog nga tayo, no? Sa mga bago pa nga lang po dito sa ating YouTube channel. Ako nga po pala si Lai, dati nga po akong OFW na nasa Taiwan and ngayon nga po ay nandito na po ako sa Pilipinas. And salamat nga po pala sa ating 420 na subscribers. So, yun guys, thank you so much. And so yun guys, hindi porkit nandito na nga po ako sa Pilipinas, eh ititigil ko na nga po yung pagtulong ko sa pagbibigay ng information sa mga gusto nga pong mag-apply or magtrabaho sa Taiwan. Comment nyo lang guys kung ano yung gusto nyong i-topic ko regarding sa pag-apply sa Taiwan, no? And before nga po kayo mag-comment, make sure nyo lang po na yung mga gusto nyong i-video eh, hindi pa po natin natatopic kasi baka meron pa kayong hindi napapanood sa ating YouTube channel. So yon guys, itong channel na to nga pala guys, ay dito nga po ako nag-share ng aking mga experience and yung mga reflection sa buhay, mga tips, at yung simpleng aral na pwedeng makakatulong sa inyo. So yan, for today's video nga guys, marami nga nagtatanong sa akin kung babalik pa nga ba ako ng Taiwan and kung bakit nga ba ako umuwi. Hindi na ba worthit sa Taiwan? So, for today's video, yun yung tatalakayin natin. So, okay, before tayo mag-start guys, disclaimer lang po, itong video na po ito is based on my experience, based on my perspective guys, and iba-iba po tayo ng perspective. Kung makaka-resonate po ang video na to for you, and then that's good. And kung hindi naman po, okay lang din naman po. So, yun guys, una sa lahat, para sa akin, hindi lahat is kayang bilhin ng pera. So yun, naniniwala ba kayo dun guys? Pero para sa akin, money can buy happiness naman. Okay? Pero may mga bagay lang talaga na hindi kayang bilhin ng pera. Kasi para sa akin, money is a tool to make us happy, 'di ba? Marami tayong mga bagay na dahil sa pera na sumasaya tayo. Pero may mga bagay talaga na hindi kaya talagang bilhin ng pera. Una sa lahat, ito yung panahon or yung oras na lumipas na. Pero kung kaya mo naman bilhin, 'di ba? Edi good for you. Pero para sa hindi na natin kayang ibalik yung mga panahon na lumipas na. Totoo naman po na malaki talaga yung sahod sa Taiwan. Pero hindi pa rin kayang tumbasan ng kahit anong kalaking pera yung panahon na nawala dun sa mga birthday occasions, sa mga celebrations, sa New Year's, sa Christmas, di ba? Andiyan na tayo, meron na tayong technology. Pwede na tayong makihalubilo sa kanila through video call kahit malayo tayo, di ba? Nakikita natin sila through screens. Pero yun, sa akin kasi, lalo na pag bagong taon, oh, naiiyak. Oo, masaya ka, nakikiselebrate ka. Pero after nun, marirealize mo na lang, ikaw lang mag-isa, nakatitig ka lang sa kisame ng dorm mo o ng kwarto mo, di ba? Good thing na lang kasi meron tayong mga kapwa Pinoy sa Taiwan na pwede mong makasama, maka-celebrate ng mga ganong occasions. Pero syempre, iba pa rin yung kasama mo, yung pamilya mo, yung mahal mo sa buhay. Kaya, isa ito sa mga sinasabi ko sa mga gustong mag-abroad or mag-Taiwan, na lagi nyo lakasan yung loob nyo kasi once na nandun na kayo sa Taiwan, hindi agad-agad pwede kayo makauwi. Hindi agad-agad pwede nyo mayakap or makasama yung mahal nyo sa buhay. Isa yun sa mga pinaka-big Sacrifice ng mga OFW. Lumalayo na tayo sa top. So yun, una is, hindi lahat is kayang bilhin ng pera. Okay, lalong-lalo na po yung oras na lumipas na. So yung pangalawa naman guys is, siguro nagbago na yung priorities ko sa buhay. So nung dati, pinangarap ko na makapag-abroad, makatulong, tsaka makapag-ipon. And yun, thank God kasi nangyari naman siya. So nakatulong tsaka nakapag-ipon. Pero habang tumatagal nga, nandun ako sa ibang bansa, nasa Taiwan, eh unti-unti nagbabago yung perspective ko, yung priority ko sa buhay. Although, para sa akin, masaya naman, masaya gumala, masaya mag-travel, di ba? Lalo na sa Taiwan. Pero yun, kasi may part din sa akin na sana kasama ko rin yung family ko, yung mahal ko sa buhay, no? Habang kumakain ng masarap, habang gumagala, may part pa rin sa akin na sana kasama ko din sila. Ba yun, lagi naiyak. And ngayon nga na nandito na ako sa Pilipinas, dito ko mas na-appreciate. Sabay-sabay kami kakain. Babaw ng luha ko, ha. Babaw ng luha ko nung umuwi na ako dito sa Pilipinas. My God. So yun guys, hindi naman kahinaan yung pagbabago ng priorities mo o pagbabago ng perspective mo sa buhay, no? Okay lang yun, normal lang yun. Sabi nga nila, di ba, ang constant lang is yung change. Habang tumatanda tayo, nagbabago din naman yung thinking natin, yung pananaw natin sa buhay. And para sa akin, as long as masaya ka dun sa gusto mong gawin o dun sa ginagawa mo, eh di go lang, di ba? Sana pinapupulot pa kayo dito sa vlog ko, no? So yung number 3, worth it isn't the same for everyone. So yung worth it na word is iba-iba para sa ibang tao. May iba na ditong bagay is worth it para gawin niya, yung iba naman is hindi. Marami nagtatanong sa akin kung worth it pa ba ang araw sa Taiwan. Tsaka marami din nagsasabi sa akin, no, kung kailan ako babalik. So yun, kung kailan. Hindi nila tinanong sa akin kung babalik pa ba ako, di ba? So yun, lagi nilang sinasabi sa akin na sayang, malaki nga daw ang sahod sa ibang bansa, sa Taiwan. Tsaka, sino ba naman kasi yung aayaw, di ba, sa sistema sa Taiwan? Ngayon pa <laughs> na ganito yung nagiging sistema dito sa Pilipinas, na ang gulo dito sa Pinas, di ba? <laughs> Pero para sa akin, tulad nung sinabi ko nung una, hindi naman pera ang batayan para sa success. Para sa akin, hindi yung maraming pera yung batayan ko para sa success. Kasi para sa akin, kung pera lang yung basihan para maging successful ka, eh bakit yung mga mayayaman, masaya ba sila? <laughs> Hindi lahat ng mayaman, guys, is masaya. Para sa akin, guys, worth it pa rin naman yung pagta-Taiwan. So, kung ikaw guys is kung gusto mo mag-Taiwan, go. Wala namang pumipigil sa'yo. Kung yan talaga yung gusto mo, okay? Kung ikaw talaga yung nagdesisyon yan, hindi ibang tao. Pero para sa akin, sa ngayon, mas worth it yung makasama ko yung pamilya ko. Mas worth it ngayon para sa akin yung binibuild kong sarili. Yung binibuild kong version ng sarili ko habang kasama yung pamilya ko. So, yun guys, yun yung pinaka, siguro, pinaka 3 main reasons ko kung bakit ako umuwi dito sa Pilipinas, no? Yun nga, na makasama ko yung family ko. Kasi syempre tumatanda na rin tayo, tumatanda na rin yung mga mahal natin sa buhay. And hindi naman natin kayang ibalik yung mga bagay na lumipas na. Kaya ang mahalaga sa ngayon is gawin natin yung mga bagay na pwede natin magawa. Ilan lang yan guys sa mga reasons kung bakit ko piniling maging patatas na tambay dito sa Pilipinas. <laughs> And uulitin ko lang guys, no, iba-iba tayo ng perspective sa buhay. At kung ikaw gusto mong mag-abroad, kung gusto mong mag-apply sa Taiwan, susuportahan kita dyan. And kung ayaw mo naman, at saka gusto mo lang maging tambay dito sa Pilipinas, okay lang din, susuportahan din kita. Kasi nga, tulad ng sabi ko, paulit-ulit, yun, iba-iba tayo ng perspective ng priority sa buhay. So yun guys, syempre tulad ng sinabi ko kanina guys, gagawa pa rin naman ako ng mga videos regarding sa mga tanong nyo sa pag-apply sa Taiwan. Kaya, i-comment nyo lang guys yung mga tanong nyo, no? Bago ko nga tapusin ang video na to, may isang tanong lang ako para sa'yo. Para sa'yo, ano nga ba yung mas worth it na buhay? So yun guys, that's it for our video. Sana nakuha kayo. And don't forget to always keep showing up. So yun lang guys, see you on the next one. Keep safe.